Hello, magkano yung itlog mo? Isang tray.
Maring Eva? Hindi ba na ba ako nakilala?
Ay, ikaw pala yan, kumare. Kaya pala hindi na kita nakita dun sa dating palengke. Dito ka na pala lumipat?
Oo, matagal na akong umalis doon. Mga anim na buwan na. Hindi kami nagkakaintindihan ng may-ari ng inupahan ko. Mas okay na to dito.
Ah, matagal-tagal na rin pala. Buti at napadaan ako dito. Teka, magkano ba yung isang tray mo na itlog?
Bigay ko na lang sa'yo, two fifty ang tray.
Tapos may benta ka rin itlog na pula.
Meron din. Ilan ba gusto mo?
Ay talaga, alam mo mare, kapag nakikita ko yung itlog na pula, naaalala ko yung namatay kong mister.
Ha? Bakit? Oy, namimiss na niya yung mister niya. Dalawang taon naman yun namatay. Kumare, pwede ka nang mag-asawa ulit. Bakit? Mapula-pula ba yung kanya?
Hindi, ganyan siya kaalat.